Kaya nga may kinalaman ang physical na katawan sa pagbibigay glory sa Diyos. Kaya kung ano yung kinakain natin, ano man yung iniinom natin, kinakailangan yung kinakain mo at iniinom mo, nakatitiyak ka na mabibigyan mo ng glory ang Diyos at hindi pleasure ang iyong sarili. Ang mga tao ngayon, ang hinahanap na lang ay pleasure. Kung ano yung lasa at hindi ang sustansya. Ang tao ngayon ay, kumbaga, ay alipin ng panlasa, hindi ng kung ano yung tama. So ito po'y panawagan ng Diyos sa Biblia na nababaliwala ng maraming tao. Lalo na nung dumating yung tinatawag na psychological approach ni Plato. Plato, isa sa mga Greek philosopher. Para kay Plato, ang ginagawa ng physical na katawan ay walang kinalaman sa spiritual. Meaning kung ano man ang gawin mo sa physical na katawan mo, hindi, walang epekto yan sa spiritual. Kapag ikay mananampalataya ng Diyos, para kay Plato, walang kinalaman kung anong inumin mo, kung anong kainin, kasi ang nag-glorify sa Diyos ay ang ating spirit. That is Platonism. Kaya yan po ang adopted principle and concept ng maraming mga Christian.